Patay ang dalawang pangunahing lider ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o B I F F at sampung kasamahan nito na naganap na engkwentro sa pagitan ng military sa Datu Saudi Ampatuan sa Maguindanao del Sur. Ayon kay Major General Alex Rillera, Commanding General ng sixth Infantry Division ng Philippine Army, alas siyete trenta ng umaga nang maganap ang bakbakan sa pagitan ng tropa ng pamahalaan at labing limang miyembro ng B I F F sa sitio Pendililang, Barangay Kitango. Napatay sa sagupaan ng B I F F leader na nakilalang si Mohedin Animbang o Karialan na itinuturong chairperson ng Karialan Faction. Nasawi rin ang kapatid nito na si Saga Animbang na umano'y operation chief ng nasabing paksyon habang patuloy na inaalam ang pagkakakilanlan ng sampu pang nasawi. Pitong sundalo naman ang sugatan sa engkwentro. Una nang nakaengkwentro ng militar ang B I F F noong March twenty-two na nagresulta sa pagkamatay ng training officer ng Karialan Faction na si Abu Halil at Gaddafi Abdul Latif na sinasabing chief of staff ng nasabing grupo.
R M N.